Shout out sa inyo mga tol. Ayan. Ang araw ngayon ay araw ng mga puso. Yan, February 14. Oh, sana all. Mayroon lang tayong konting ano kay ibibigay kay Madam Yam na ano lang kasi common na masyado yung mga bulaklak eh, di ba? Common na masyado. Yung mga bulaklak kasi para lang sa mga bagong magjowa lang yan.
Pwede na!
Practical ka na lang, di ba? Imbis na bulaklak ang ibigay mo, eh pagkain na lang. Panigurado magugustuhan pa yan ni Madam. <laughs> Bagay, nakadepende pa rin naman yan kung ano ibibigay nyo. Tsaka ma-appreciate naman siguro nung pagbibigyan nyo kung ano yung ibibigay natin. Diba? So, bago ang lahat, batiin ko lang ng happy happy birthday si Kuya Joey, yan, Jonah Rodriguez. Yan, happy happy birthday sa'yo, Kuya Joey.
Gago!
<laughs> Happy birthday! Yan, tsaka congrats nga rin pala kay Boss B. Yan, kay Boss B na happy second anniversary ng shop mo, Boss B. Congrats! Yan, shout out sa inyo mga tol. Yan. Road to 9K na tayo mga tol. Salamat sa suporta nyo. At sana madagdagan pa yan. Diba? Road to 9K na tayo mga tol. <clears throat> Excuse me po. <clears throat> Yan. Shoutout din nga pala kay Chong Jebot, yan. Chong Jebot TV, yan. Shoutout sa iyo, brother. Nice meeting you na ano, sana makasama kayong ano, makasama ko one time na mag-collab yan. So, yung ano natin ngayon, bibili natin eh pagkain na lang. Dito lang kasi nagki-crave to sa ano eh, sa cheesecake ng McDo. Eh kaso wala kami makita dito. Sa Bulacan lang ang meron, sa may San Jose. Doon lang siya nakatikim noon. Eh ang layo. Ngayon, bibili na lang tayo ng cheesecake dito sa malapit-lapit na madadaanan natin. Alright, let's go.
Oh, nandito tayo sa Starbucks, Roxas Boulevard yun. Shoutout kay sir, ayan. Shoutout! <laughs> Shout out! Nandito tayo sa Starbucks. Starbucks, baka naman. <laughs> Ayan, dito tayo order ng cheesecake.
Yun oh. Oh, cheesecake. Cheesecake. New York cheesecake. Isang ano nga po, Java chips, 20. Opo. Tapos, isang
20 Java chips, sir, tsaka ano?
Tsaka yung cheesecake.
Cheesecake, blueberry or Blueberry.
Oh, blueberry. Ano ba yung isa pang cheesecake?
Blueberry pati New York lang.
Magkano yung New York?
225 ata.
Ayun na lang yung New York na lang, sir.
Sige, sir, ano, sir, ah?
One eternity later.
Thank you, sir. Yun, ito lang ang munting regalo natin kay Madam Yam Yam. Pabalik na tayo, pauwi na tayo ng bahay. Okay, let's go! Stop! Stop, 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 stop!
Sana all!
Starbucks. Baka ano lang yun.
Kami wala.
Eh, binili mo akong cheesecake.
Wala kami.
Siyempre, may kasalanan mo sa akin. Kailangan pa ba kita i-chat bago mo ko bilhan nito? Ay!
Huwag kayo iiyak.
Tama na ba?